Yung lundag nyo, hindi nakunan naman, hindi naman naka-record.
Hindi naka-record.
Hindi.
Naka-record kaya?
Hindi. Hindi kanina. Dapat nakaganyan siya.
May ganun kanina.
Naka-red?
Oo.
Nung binigay sa akin, wala.
Baka pinindot ni Adrian. Ay, hindi ko yung pinipindot.
Sayang. Ay, pinindot mo.
Wala akong Hindi ko pinindot!
Ay, pinindot mo. Hindi, pinindot niya.
Hindi ko pinindot!
Ay, nako. Yung bida, wala na naman. Ayan, oh, kukunan ko. Ay, nako.
Yan. Ito ang ebidensya ng mataas na bundok. Takong na natanggal.
Putol.
Oh, Jong, Jong, dito, Jong. Papadala ko sa Pilipinas, Jong.
Ayan, naka-video yan. Ano ka?
Naka-video ba yan?
Oh, syempre, hindi nagpa-plus.
Tumatanggap ba yan ng magagandang tao?
Oh, video yan.
Wow.
Oh, ah. Ayan.
Lapit tayo.
Kaya lang yung... <laughs>
Riyad! Riyad!
1, 2, 1, 2, 3.
Pre, Riyad! Riyad! Riyad!
Ay, wala na naman yung bida. Hindi na naman naisama.
Dito kami galing kanina.
Dito kami galing.
Ayun. May Black Lady.
Dito sa baba. Yan sila.
Taas na inakyat mo, Adrian ah.
Saan ka tayo nakarating doon?
Yan, yung inakyat nyo kanina.
Ayun, yung inakyat nyo.
Doon sa meron na yun, oh.
Ayun, ayun.
Hindi na makaakyat doon kasi wala nang anuhan eh.
Di ba daan pala doon eh.
Saan?
Adrian, doon oh.
Saan?
Sama ko.
Doon oh, babaan.
Paano kayo makarating sa tuktok na yun, no?
Ay, yung papunta ganyan oh.
Saan?
Yung pinakatuktok na yun?
Mahirap.
Dito ka oh.
Meron yata dyan eh.
Ganyan din tayo. Punta tayo doon?
Pag ganun ka.
Na?
Saan?
Doon, tuktok na yun.
Yan oh.
Tara.
Paikot naman siguro yan eh.
Dito ka, oh, paikot na yan na pag ganun ka na nun.
Uy, maganda din.
Puro ka lang pag ganon eh.
Linawin mo, linawin mo.
Saan pa ganon? Hindi pa ganon ang pag ganon na dapat iganon.
Record eh. Ni-record eh.
Taas na ganon.
Ni-record.
Saan ganon?
Linawin mo yung pag ganon.
Ayan ang ano natin. Eh, salita ka, ito, tourist guide natin. Ano to?
Ano? Ano?
Ganon!
Ano? Kaya malapit ka nang mahusgahan. Sa Riyadh.
Oh, punta na ang Jubail.
Ah, Jubail, Jubail, uhusgahan ka sa Jubail bukas.
Jubail. Magiging ano na to, magiging malungkot.
Maraming, maraming tigang na lalaki doon.
Hala?
Ano?
Mapapasama na rin siya sa tigang.
Magiging tigang ka na rin. Kala mo, ikaw ang pagtitripan ah.
Eh, i-covered mo yung chikinini niya dito, meron. Tingnan mo.
Ah, saan?
Hindi yan, chikinini, no?
Susunod, Jong, huwag kang magpahalik ng ano. Pre, magpahalik na may balbas.
Na, ano, putang ina, uy, hindi ito halik, ha?
Kaya pala nakita ko sila ni Ibrahim lagi sa kusina.
Hala?
Wow! May infection yan! Magnanana yan!
Ginawa ng ano?
Naknak yan! Sige!
Surot ng Nepal yun.
Uy, ang ganda.
Taas.
Jong!
Halos pala Taas.
Jong, nawala yung bida, Jong!
Halos pala covered ng ano, ng ditong ano, no? Yung butas.
Kala nyo disyerto lang Saudi ah.
Jong! Wala na naman.
Arabo at saka Araba.
Marinig.
Nawala naman yung bida, Jong.
Wala na naman.
Nandito sa likod yung bida.
Bija?
Bija.
Ako yung bida.
<laughs> Bija? Ah, bija.
Ako yung bida.
Ayan ang bija.
Ito naman. Halika dito, Jong.
Paakyat na. Ako naman. Sundan mo ako.
Ah, sige.
Papunta na ako doon.
Okay.
Sundan mo ako. Pagod na pagod na kami.
Sige.
Yung fit namin, ha.
Aray ko.
Palaki mo yung fit mo, Jong. <laughs> Pagod na pagod na kami, ha.
Aray!
Ganda niyan. Tara dito para makita yung view dito.
Ito pala daan, di pa tayo dumaan.
Punta tayo dito para ano yung view.
Kaya hindi ko straight maging mountain climber eh. Ang taas!
Kunin mo yung beach farm oh.
Farm ba yun?
Ayan, anong tingin mo dyan?
Ayan.
Parang beach. Na puro dates.
Hindi. Ditch bitch.
Ditch bitch. Step pa tayo. Malayo pa tayo sa tutunganan.
Uy, maawa naman kayo sa sarili nyo.
Sundan mo ako, Brad. Sundan mo ako. Wala yung may-ari ng cellphone.
Parating na kami! Antayin nyo kami dyan!
Dito!
<laughs> Akala nyo ha? Akala nyo cameraman lang kami ha?
Saan si Bandot?
Aabot na kami!
Kami ang bida rito.
Ah.
Kaya pala tinuro lang ni Bandot, hindi pala mangakyat.
Bakit? Asa na?
Ayun, nahingal na. Upo na lang.
Aray ko.
Kaya pala niya tinuro to.
Ang ganda, no?
Ayaw na pala niya umakyat.
Ang ganda.
Dahan-dahan to, wala tayong kiplanuhan dyan.
Tangina, dire-diretso pala to.
Sige, magkita tayo, Jong.
Yan o, maganda oh.
Jong, video ka, Jong. Saan yung cameraman natin?
Oh, yung cameraman.
Yung cameraman namin. Ito, akit lang kami. Ito yung binibida.
Ah, kakahingal. 1, 2, 3. Hinihingal na yung video.
Pakit na kami. Sundan mo kami.
Yung video hinihingal na! <laughs> Dahan-dahan na kayo!
Jong, bigyan mo kami, pakit na kami.
Hindi ka sasahod pag di mo natapos yung trabaho mo.
Ayos ah.
Aray ko, putang ina.
Oh, pero delikado yan. Oh, mauna bida.
Oh, sige, dalian nyo na. Ako naman.
Lalim, Brad, ang lalim.
Putang ina.
Nakakalula.
Asa na to?
Ah, huwag mo sisilipin yan.
Dapat may...
Di ako katingin sa mga.
Ay! Abot din.
Paano sila nakapunta doon?
Ay, ano di pala no?
Hoy!
Yun oh.
Doon sila dumaan sa kabila eh.
Sa kabila?
Sa likod siguro.
Dito sila Jong.
Kakahingal.
Hey, bangin yan, bangin yan.
Dandan ka.
Videoan mo ko, Jong.
Dandan ko eh.
Lagay natin sa ano, Jong.
Bangin na yan, oh.
Mga madulas ka.
Ano?
Huwag kayong ano, baka
Vlog natin, Jong. Vlog.
Tayo natin yung flag.
Uy, asan yung flag natin?
Ayan sa ulo mo.
Yan ang baba.
Oy, oy, mahulog ka dyan.
Ito ang taas.
Ito ang taas. Manipis ng oxygen.
Ito si Ryan eh.
Mahirap na.
Kami ang natatakot sa'yo eh.
Baka madulas ka dyan, oh.
May nahalata na ako.
Mainit, nakakapagod, pero sulit. Born to be wild.
Ayan si Ryan.
Dito pwede tayo.
Uy, ano kayo dyan ha?
Ray!
Naano na ako eh.
Nanginginig ito.
Mahulog ka dyan.
Hoy,
Dito ka lang, dito ka lang.
Bahala. Ay, pasaway ka na naman, Roger, ah.
Kambal pala eh. Dito lang yung kakambal ay.
Paano tayo bababa? Ang hirap pa nang bumaba.
Ay, hindi, madali lang ako. Parang nanginginig ang mga pako.
Pag nakikita ko yung ilalim, nanginginig yung tuhod.
Ay, di ba yun yung nasalubong natin sa loob?
Oo, oh, yun mga yan.
Jong, videoan mo kami nakaupo, Jong.
Doon sila lumagas sila doon.
Ano yata ito, yung mga tribor yata.
Wow!
Nakakapagod na! Nakakapagod.
Ayos, swabe.
Sabi.
Hirap ng expedition.
Expedition.
Akala ko pupunta tayo dun sa may tower.
Tuktok na to. Wala nang tataas pa dito.
Pupunta bang tower?
Titignan mo kung saan ka tayo.
Yan.
Ay, siya.
Yala, Sadik!
Yala, yala.
Oh my God.
Sige, hindi ka bubuhayin yan. Sige.
Once you fall, you're dead.
Magaling.
Yo, careful, careful.
Hala.
Careful there, careful.
Ako kinabahan eh.
Sige, utay na.
Wala na.
Mapi mo scale, ah.
Wala mo skill if you fall down.
Oh my God.
Mape, mape, mape. Mape.
Ay, natapo na.
Mabe, ada.
Ro, ro.
Mapi, mapi, mapi.
Request.
Ay.
Saan kaya sila dumaan ano sa loob?
Intazawas kalas.
Kalas.
Abkazawas. Mazut.
Bayabas.
Bayabas.
Kwes.
Tawas.
Mais.
Mais, mani.
Mais, mali.
Yes.
Ay,
Mga
Yung mga itik.
Ayos ah.
Si Bandol, pasa na?
Ay, hindi na pumunta dito si Bandol.
Wala na, iba na matanda. Matanda na eh.
Wala na, wala na sila, wala na.
Suwabe!
Grabe mga yun ah.
Woo! Kahit nakakapagod.
Yung gusto na yun,
Dumaan dyan, oh.
Alin?
saan ka sila dumaan doon, no?
Yan?
Hindi, yung kanina pumasok, yun yung nakasalubong natin sa loob eh.
Oo, yung mga dami.
Sino?
Ay,